Hello, magandang gabi po sa inyong lahat mga abyan. Ngayon po ay ika twelve days nitong ating mga itlog na ini-incubator mga abyan, ano, ini-incubate natin. So, ngayon po yung ating pagkandling ulit, pangalawa nating pagkakandling. Tingnan po natin kung ano na pong sitwasyon ng ating mga itlog na uh, in-incubate natin. Uh, una po, patayin muna natin yung ilaw mga abyan. Yan mga abyan, na hindi na natin ilalabas yung ating uh, itong ating box. Ayan o, malinaw mga abyan, oh. Ayan, wala na similya ito. Wala. Hindi kagaya nito, ayan mga abyan, oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Dapat itom-itom.
Itom na na siya, oh. Ayan mga abyan, halos buo na yung kanyang uh, yung kanyang sisiw. Ayan. Itong nauna na. Ayan. Ayan mga abyan, oh, kita nyo. Ah, may ari na siya. Ayan.
Black Australorp na no.
Meron siya siyang bakante space, air space.
Ka. Gaan mo na si Brad.
Ah, tingnan natin. Ayan mga abyan, oh. May ano na siya, may air space na siya. Okay na siya. Ayan, meron yan. Yan, meron din yan. Ang ganda ng kanyang air space.
Black Astro mo na no. Space.
Yan, meron din yan.
Good luck.
Yan. Halos buo na yung sisiw nito mga abyan. Yan, meron din yan. Yan, meron din yan. Ito, Black Australorp to.
Pero dumoy piso.
Yan, nakita nyo, nakita mo. Ganda. Ganda ng pagkaano niya. Yan, very good yan, very good. Yan, no.
Black Astro na no.
Black Australorp yan.
Damo ya ka Black Australorp gali.
Yan, oh. Ganda ng air space niya mga abyan, oh. Yan. Magbabago pa yan kasi twelve days pa lang ngayon. Ito, parang malinaw siya, oh. Yan, pero may air space siya naman, oh.
Ayan. Ano, ganda.
Hmm, mera.
Ayan, ang ganda na yung space niya. Okay na. Talaga yung hindi ano, hindi ma-determine, no?
Ba.
Baka namatay na yung similya nito. Namatay na yung similya nito. Sige lang. Sige lang natin. So, ayan mga abyan, ah, dito sa nating natirang itlog na ini-incubate two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, nineteen. Dito sa ating nineteen na itlog, merong isa mga abyan ano na parang hindi pa natin ma-determine talaga. Pero sige lang, ah, magkandling ulit tayo sa ika eighteenth day niya mga abyan. So salamat sa panonood at update-update lang tayo. Hanggang sa muli kong video mga abyan.